Hello everyone, this is Teacher Juvie and I will be your guide for today's lesson.
Sa araling ito ay matututuhan mo ang pagpapakita, paglalarawan, at pagsalin ng oras gamit ang segundo, minuto, oras, araw, linggo, buwan at taon. Tignan ang halimbawa sa ibaba. Suriin kung paano ipinakita at inilarawan ang pagsasalin ng oras. Para masuri natin ang larawan, sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan. Una, ilang kamay ang makikita sa orasan? Anong oras ang ipinakikita sa orasan? At ilang segundo ang kumakatawan sa isang minuto? Makikita natin na ang orasan ay may tatlong kamay. Ang unang kamay ay ang manipis na guhit na kumakatawan upang tukuyin ang segundo. Ang ikalawang kamay naman ay ang makapal ngunit mahabang arrow na kumakatawan upang tukuyin ang minuto. At ang pangatlong kamay ay ang makapal ngunit maiksing arrow na kumakatawan naman sa oras. Ulitin natin. Ang mga kamay na ating makikita sa orasan ay ang segundo, minuto at oras. Anong oras ang ipinakikita sa orasan? Ang oras na ipinapakita ng orasan ay maaaring 6:15 a.m. o 6:15 p.m. dahil ang maikling kamay ay nakaturo lampas ng kaunti sa bilang na 6. At ang mahabang kamay naman ay nakaturo sa 3 na may katumbas na 15 minuto. Ilang segundo ang kumakatawan Na segundo ay ating imumultiply sa denominator na 60 segundo. Tatandaan mo, ang gagawin mong denominator ay dapat kung segundo ang ating hinahanap, ilalagay mo lang sa iyong denominator ang katumbas ng minuto sa segundo, which is 60 segundo. At ang isang minuto naman ang ating magiging numerator. Saka natin gawin ang pagmumultiply. I-cancel natin ang segundo, so mawawala na siya. At para lumiit yung value ng ating idinidivide na number, pwede din natin i-cancel yung 0 dito sa ating denominator at yung 0 sa 180. So, ang matitira na lamang ay 18, i-divide natin sa 6, at ang sagot ay 3 minuto. Kung ganoon, ang katumbas ng 180 na segundo ay 3 minuto. Okay, isa pang halimbawa. Ating isalin ang 7 linggo sa araw. So, kung ang isang linggo ay may 7 araw, yan lagi ang tatandaan nyo, sa loob ng isang linggo may 7 araw mula Lunes hanggang Linggo, di ba? Dahil 7 linggo yung ating isasalin, sulat natin ng 7 linggo. Then, ilagay natin na denominator yung katumbas nito ng 7 araw. So, ilagay natin isang linggo. Dapat kung linggo to, linggo yung nasa ibaba. Yun lang yung palatandaan nyo para mag-convert. Linggo yung nasa itaas, dapat linggo yung ilalagay natin sa baba. So, isang linggo. At ang katumbas ng isang linggo ay 7 araw. Then, saka natin gawin yung pagka-cancel. Cancel natin yung linggo dito sa taas at linggo sa baba. So, ang natira na lamang ay 7 times 7. So, yung 7 times 7 is equal to 49 na araw. Sulat nyo yung araw kasi natira yan eh. So, ang katumbas ng 7 linggo ay 49 na araw. Okay, sa panghalimbawa, isalin natin ang 2 taon, 2 buwan at isang linggo sa araw. So, unahin muna natin isalin. Isa-isahin natin yan kasi tatlo yung units na isasalin natin eh. So, unahin muna natin yung 2 taon. So, sa isang taon, may 365 na araw. Yun ay kung walang leap year. So, sa isang taon, merong 365 na araw. So, kung 2 taon yung ating i-convert or isasalin, taon, dapat nasa denominator yung taon, diba? So, multiply natin sa isang taon. Denominator natin is yung 1 taon, at yung isang taon ay may katumbas na 365 na araw. So, yun yung ating magiging numerator. Then, i-cancel natin yung taon. So, ano yung mga natira? 2 times 365 araw. So, ibig sabihin, pag minultiply natin ang 2 sa 365, ito ay may katumbas na 730 na araw. So, yung 2 taon ay may katumbas na 730 na araw. Okay, ngayon naman, isalin natin yung 2 buwan. So, sa isang buwan, ilang araw? 30 na araw. So, dahil isasalin natin ang 2 buwan, imumultiply natin siya. So, gawin nating denominator yung buwan. Ilagay natin yung isang buwan sa ilalim. Then, katumbas nito ay 30 araw. Then, i-cancel natin yung buwan. At ang mga natira ay saka natin imumultiply. So, 2 times 30, that is 60 na araw. So, ang katumbas ng 2 buwan ay 60 araw. Okay, ngayon naman, isalin natin ng isang linggo sa araw. So, yung isang linggo ay may katumbas na 7 araw. Okay, so saka natin pagsamasamahin yung mga katumbas ng 2 taon, 2 buwan at isang linggo sa araw. So, ang 2 taon ay may katumbas na 730 na araw, plus ang 2 buwan ay may 60 na araw, at ang isang linggo ay may 7 araw. Kaya, ang katumbas ng 2 taon, 2 buwan at isang linggo sa araw ay 797 na araw.
Okay, ating gamitin or i-apply ang ating natutunan sa pagko-convert or pagsasalin ng sukat ng oras or araw gamit ang segundo, minuto, araw, linggo, buwan at taon sa sitwasyon na ito. So dahil sa Enhanced Community Quarantine or ECQ na ipinatupad ng pamahalaan, tumagal ng 180 na araw ang pamamalagi ni Ben sa Bicol. Ilang buwan siyang nanatili sa Bicol? So ang tinatanong dito ay ilang buwan nanatili ng Bicol si Ben. At ang given dito ay ang 180 na araw. So ilan ang katumbas ng 180 na araw sa buwan? So i-convert natin ang 180 na araw sa buwan. So sa isang buwan, may ilang araw? 30 na araw, di ba? Kung ganoon, yung 180 na araw na ating i-convert, so ano ngayon yung ating magiging denominator? So pili ka dito sa dalawa, dahil araw yung nandito sa ating 180 araw, dapat araw yung ating magiging denominator. So ilalagay natin yung 30 na araw sa ilalim. Then yung isang buwan ay sa itaas, yon. Then pwede na natin i-cancel yung araw at araw. Pwede rin natin i-cancel yung 0 dahil may 0 dito sa ating denominator. Okay, so lumiit na yung ating number na i-divide. Ang natira na lamang ay 18, i-divide natin sa 3. So 18 divided by 3, yan ay 6 na buwan. Kung ganoon, ang katumbas ng 180 na araw ay 6 na buwan. Okay, so sa mga gawain na to, meron tayo ditong babasahin at uunawain ng mga sitwasyon. So unang sitwasyon, natapos ni Raquel ang kanyang paglalaba sa loob ng 3 oras. Ilang minuto niya natapos ang paglalaba? So, i-convert natin ang 3 oras sa minuto. Narito ang ating solution. So, yung 3 oras, i-convert natin sa minuto. So, 3 oras, sa isang oras, may 60 minuto. So, kung i-convert natin ang 3 oras, so oras to, dapat ang nasa ilalim natin ay oras. So, isang oras nasa ilalim or denominator, tapos yung ating minuto ay nasa numerator. Then, saka natin i-cancel yung oras at ang natira na lamang ay ating i-multiply. So, 3 times 60, that is 180 na minuto. So, ang katumbas ng 3 oras ay 180 minuto. Magsagot pa tayo ng isang sitwasyon. Sina Stell at Josh ay gumawa ng kanilang proyekto sa matematika. Umabot ng 2 linggo bago nila ito natapos. Ilang araw nila natapos ang proyekto? So, ang ating isasalin dito ay yung 2 linggo, i-convert natin sa araw.
Okay, ang ating solution, ang 2 linggo, isasali natin sa araw. Sa isang linggo ay may 7 araw. So, yung 2 linggo, dahil linggo ang ating hinahanap, ilalagay natin ang linggo or ang isang linggo sa denominator. Tapos yung 7 na araw ang ating magiging numerator. Then, i-cancel natin ang linggo, i-multiply ang mga natitirang numbers, 2 times 7, that is 14 na araw. So, ang katumbas ng 2 linggo ay 14 na araw. Sa panghalimbawa, si Jodina ay mahilig magbasa ng aklat. Natapos niyang basahin ng isang libro sa loob ng isang linggo, 4 na araw at 4 na oras. Ilang oras lahat ang itinatagal niya sa pagbabasa ng isang libro? So, ang i-convert natin ay itong isang linggo, 4 na araw at 4 na oras sa oras. Okay, so dahil tatlo ang ating given na mga sukat, isa-isahin muna natin silang i-convert. So, una muna ay yung linggo. Sa isang linggo ay may 7 araw, di ba? At sa isang araw ay may 24 oras. So, i-convert muna natin yung 7 araw. So, i-convert na natin isang linggo sa araw para ma-direct convert na natin siya sa oras. So, yung 7 araw, lalagay natin ang ating denominator dito, isang araw, at ang ating numerator ay yung 24 oras. Then, i-cancel yung araw at i-multiply ang mga natitirang numbers. 7 times 24, that is 168 na oras. So, ang isang linggo ay may katumbas na 168 na oras. Okay, sumunod naman ay yung 4 na araw. So, uli, ang isang araw ay may 24 oras. So, yung 4 na araw, i-multiply natin. Ang ating denominator ay isang araw dahil araw, araw sa araw. Tapos, ang ating numerator ay 24 oras. Then, i-cancel yung araw. And i-multiply natin yung mga natitirang numbers. 4 times 24, ang sagot ay 96 na oras. So, ang katumbas ng 4 na araw sa oras ay 96 na oras. Okay, so hindi na natin i-convert yung 4 na oras dahil naka-convert na siya sa oras. So, pagsasama-samahin na natin ngayon yung mga converted value. So, yung isang linggo may katumbas na 168 na oras, plus yung 4 na araw ay may katumbas na 96 na oras, at i-add natin yung 4 na oras, ito ay may kabuuan na 268 na oras. Kaya ang katumbas ng isang linggo, 4 na araw at 4 na oras ay 268 oras.
Thanks for watching this video. Hit like if you learned something from this video and don't forget to subscribe on this channel. Thank you so much.